May anak na?
Dalawa.
Dalawa. Single mom din?
Single mom.
Ilang taon ka nang hindi nakalunok ng gatas?
<laughs> Months?
Months?
Ay, hindi ako lumulunok.
Months pala. Hindi ka umiinom ng gatas simula pagkabata?
<laughs> Umiinom naman.
Ano ba talaga? Pag umiinom ka ba, hindi ka ba lumulunok?
Hindi. Hindi.
Kaya pala medyo payatin ka, no?
<laughs> Hindi ako tumataba.
Hindi ka sagana sa sustansya.
Next time. Next time.
Napakahalaga ng gatas sa katawan ng tao. Alam mo ba 'yon?
Tatry ko next time. Masarap ba yun?
Oo. Ba't ako tinatanong mo? Tingin mo lumulunok ako? Oo. Hindi mo nga na-get the feel na ikaw yung
Okay. Yung
<clears throat> Oo. Bakit ka nandito?
Naghahanap, syempre.
34 years old na to guys ha. May dalawang anak. Naghahanap ng boyfriend. Aba, katol. Ah, katol. Sorry, sorry. <laughs>
Single ka ba?
Ha?
Host. Single ka?
Bakit? Bakit mo naitanong?
Wala naman.
Single ako, 1 meter away.
Sayang, gwapo mo pa naman.
Mhm. Gwapo, may filter yan. Hi, Sarah.
Host, ba't ang gwapo mo?
Ano, ma'am?
Ba't ang gwapo mo?
Filter nga ni.
Ay, hindi ba pwedeng ikaw na lang?
Ibaba nyo yung guest, guys. Hindi ito pala naghahanap si Chinita. Ibaba nyo si Jaimir. Sir, wait lang sir ha.
Hello po.
May titirahin lang ako. 2,700 viewers. Everybody, close your eyes. Magre-ritual lang ako saglit. Madam, si 2.0 may asawa na. Oo.
Ay, kalungkot naman yun, host.
Ay, nalungkot ka.
Sayang. Type kita.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Hindi ba pwede, ano, host na option? Okay lang maging option ako.
Hala. Patay kaya.
Ma'am, yung sinasabi mo, intindihin mo muna ng ilang beses bago mo sabihin. Oo, kasi
Bakit?
totoo yung sinasabi mo?
Hindi, host. Pag mahal mo yung isang tao, tanggap mo kahit sino. Kahit sino ka pa.
Hindi mo pa ako kilala. Makikilala mo na ba yung pagkatao ko?
Kilala kita. Lagi kitang pinapanood. Alam ko may asawa ka.
Pero gusto mo pa rin ako?
Ayaw mo?
Hmm.
Aray.
Sure ka? Hmm.
Sure. Sure na sure.
Hmm.
Hindi nga, host. Ba't ang gwapo mo? Ano bang kinakain mo?
Tanggalin ko yung filter, ma'am, para ma-turn off ka.
Papakainin ko din sa nanonood.
Oh, yan ang itsura ni 2.0.
Ay, gwapo pa rin.
Ay, gwapo pa rin. Ibalik ko na lang yung filter. Wala nang pinagkaiba. Paano mo nasabing gwapo o mabait si 2.0? Kasi hindi mo pa naman ako nakakasama.
In appearance, host. Sa mukha mo, sa katawan mo.
Appearance. Hmm.
Macho ka kaya, nakita ko. Patingin nga, host.
Ay, iba. Titikim ka?
Pwede ba?
Ah.
Pwede ba?
Mm. Madam, kung ikaw ang maging partner ko,
Ano yun, host? Ah,
kung sakali man, naku, baka hindi mo kakayanin.
mm. Bakit? Kaya-kaya ko yan.
Mahirap maging Hindi lang naman pagdating dun sa physical contact eh. Mahirap intindihin, mahirap mahalin, mahirap pakisamahan si 2.0.
Mm. Host. Pag mahal mo isang tao, lahat hahamakin. Masunod ka lamang, host.
Bakit hindi mo hinamak ang lahat ng mga magkasama kayo ng ex mo?
Babaero, cheater.
Oh, kung sakali man papayag ako sa gusto mo, wala na rin akong pinagkaiba sa kanya, babaero na rin ako.
Host, 50 times, host. Wait, 50 times kang niloko, 50 times. Mga 10 to 20 times niloko ko, ganun.
Oh, kung sakali man 'no, ako ay may asawa at anak na. Ngayon, kung sakali mag-oo ako sa sinabi mo, wala na akong pinagkaiba sa kanya, parehas na kami.
Ah, hindi, mas gwapo ka dun, host. Okay lang.
Hindi ma-discourage, guys. Oo. Taga saan ka ba sa Pilipinas?
Antipolo.
Naku, trip ata ako ng mga taga Antipolo, ah. Alam ko na yung iiwasan kong lugar, Diyos ko, Antipolo.
Taga saan ka ba, host? Taga saan ka?
Taga Visayas ako pero nasa Mindanao ako ngayon.
Pwede kita puntahan, host. Now na.
Lo.
Saan ka ba?
Paulit-ulit, host? Antipolo.
Antipolo ka lang o nasa ibang bansa? Antipolo lang.
Singapore.
Singapore. Mm. Madaling sabihin, mahirap gawin. Sabi ko nga sa'yo, mahirap pakisamahan, mahirap mahalin, mahirap intindihin ang isang 2.0.
Mm. Okay lang, host. Hindi, joke lang, host. Baka magalit yung asawa mo. <laughs>
Papayag na sana ako, kaso nga lang nag-joke siya, guys, eh.
Hindi, baka yung asawa mo, okay.
<laughs> Wala na, binawi na, binawi na, guys. Oo.
Hindi na, host. Maghanap na ako. Huwag ka na.
<laughs> Magpaakyat na kayo, guys.
Pero, host, type kita. Type kita, pero
Ano?
ah, sabi ko, type kita, pero hindi na pwede.
Ganito na lang. Kung kailangan mo ng tulong, tutulungan naman kita. Ha?
Oh, tapos,
Okay? Kung wala na talaga at nataglagas na, kailangan na talaga, ay, gawa natin ng paraan yan. <laughs> Madali lang yun.
Kita ko niya.
Nari ko diyaw.
O, ibaba niyo itong moderator. Hindi namin alam, sir, bakit ka nandito.
Hindi, joke lang.
O, nag-request ka eh.
Linggo pa.
Mm.
Baka may asawa yun, host. <clears throat>
Mm.
Kung may asawa yun, sa'yo na lang papatol.
Aba? Mm. Ma'am, alam mo ba bukas?
Hindi.
Oo. Seconds lang, viral ka na.
Mm. Ano siya?
Hala ka. Lance, magandang gabi.
Gandang gabi rin, Lods.
Matik yan. Bilis-bilisan mo mag-open cam.
Open cam.
Pag ikaw naibaba ng moderator, wala akong kasalanan, ha.
Idol.
Oh, sige, sumayaw ka dyan, sir.
Magandang gabi po.
Dancer ka?
<laughs>
Kumalikot ba? May lahi ka bang kiti-kiti? Ilan taon ka na, Rico?
25, 25 po, idol.
25. Oh, alam mo bang 32 years old na ito si Chinita?
Opo, alam po.
Pasensya ka na ha, nangangailangan na kasi kailangan na namin maghanap dito. Oh, ang problema, no, kung pasado ka sa standard niya. Matagal na rin natutulog yung bao-bao niya.
<laughs> Marahil niya.
Mm. Yung saging ko dito, yung kinukulit niya, ipakain sa bao-bao niya, oh. Mm. Grabe nga pag-alaga ko sa saging ko, hindi pa hinog, gusto niya lang ipakain sa bao-bao niya. Okay lang ba sa'yo, Ma'am Chinita, si Rico? Ah, hindi. Sige, sir, better luck next time.
Okay.
<clears throat>
Sige, thank you.